God always win. It's your boy, Godwin Kurt, sa panibago na namang adventure. At ngayong araw po, samahan niyo po ako sa falls na mayroong 7 hanggang 9 na cascading waterfalls. Dito lamang po yan sa Sebaste Antique. Our very own Igpasungaw Falls. Pero bago po ang lahat, kung bago ka lang sa channel ko at mahilig ka sa adventure at mag-explore, then this channel is for you. Kung sa YouTube po kayo nanonood, pa-click na lang po ng subscribe button at hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload nating mga video. At kung sa Facebook page naman po, pa-click na lang din po ng like button, pa-share na rin po para mas dumami pa po ang matulungan natin na makita ang mga lugar dito sa Antique. At sa ngayong araw nga, tara, puntahan natin ang isa sa pinakabinibisita na waterfall dito sa Sebaste Antique, ang Igpasungaw Falls. Kung ikaw ay mahilig sa adventure, mag-explore, hiking with friends, or di naman, with our family, na tulad ko, ang trail going to Igpasungaw Falls is the right spot for you. Sa mga muddy trail nito, to rocky ones, paakyat at pababa na daanan, which is good for cardio. O di ba, nakapag-hike ka na, nakapag-exercise ka pa. Pero wag po kayong mag-alala at pagdating nyo naman, di kayo ipapahiya from the spectacular view to swimming sa mala icy cold water nito. And of course, hindi lang sa isa, kundi sa 7 waterfalls. Yes, from 7 to 9 cascading waterfall po ang inyong makikita. Susulit talaga ang inyong pagpunta. Pagdating nyo po sa falls, meron itong mga spots sa bawat activities na hilig nyo. Pwede sa mga mahilig mag-diving, which is located po sa lowest spot ng waterfall kung saan po makikita ang pinakamalalim na tubig. Dito po yan sa Igpasungaw Falls. And of course, mga mahilig po kayong mag-swimming, as long as mahilig po kayo or marunong po kayong lumangoy. At dito naman po sa main falls, kung gusto nyo naman po mag-picture-picture, relax, swimming, and of course, ito po ay hindi lamang sa marurunong, kahit hindi ka po marunong mag-swimming, meron po itong mga lowest spots na pwede po kayong maligo. At meron ding cliff jumping while enjoying the view. Dito po yan sa main area or main falls dito sa Igpasungaw. At sa taas lang po ng main falls, mayroon ding spots para sa mga gustong mag-swimming na hindi masyadong malalim na tubig. At may mga spot din po na pwedeng mag-slide. And of course, a view na talagang mapapapost po for Instagram shot dahil sa stunning background nito with the moving water. Ika nga, nature at its best.
So, paano nga ba makarating dito? Sa kaalaman nga po ng lahat, ito po ay located sa Poblacion Sebaste Antique at sa mga nagbabalak po na pumunta na magko-commute laang, if galing po kayong Aklan, mag-bus or van po kayo going to San Jose or Culasi. Then, kung manggagaling naman po kayo southern part of Antique, then you can take Libertad, Pandan, Kalibo or Caticlan na biyahe or almost all except po sa Culasi. At dito po ang pwede nyong babaan sa Sebaste Terminal Market at dito na din po located ang tourism building na pwedeng mag-provide ng tulong sa inyo. At saka nga po pala, galing dito sa Sebaste Terminal Market or Tourism Building, going to Sitio Igpatuyao, by tricycle po, mayroon pong 5 to 10 minutes na biyahe at fare po na 20 to 30 pesos depende po sa dami ng inyong mga dala. Pero of course, baka sa inyo gusto nyo pong maglakad all the way, galing po dito sa highway, going to Sitio Igpatuyao, meron po kayong lalakarin from 20 to 25 minutes po, papunta pong Sitio Igpatuyao. At pagdating nyo po dito sa Sitio Igpatuyao, may makikita po kayong outpost for tourism assistance. Andyan po ang mga tour guide na nakatambay. Tulad po niya. At pagkadating nyo po dito sa Sitio Igpatuyao, at meron na po kayong tour guide at napag-login na, then you're gonna walk for almost 30 to 45 minutes po na lalakarin. Depende po kung gaano kayo kabilis maglakad at gaano po kayo kadalas magpahinga. And by the way, ang tour guide nga po pala ay mayroon pong 500 pesos na minimum fare. Good for 5 people na po yon. Meron pa po tayong babayaran na 50 pesos for Sebaste residents and 100 pesos naman po for local and foreign tourists. At kung nagbabalak nga po pala kayong magluto dun sa falls o mag-ihaw-ihaw, siguraduhin lang po na tag-init. Pero pag tag-ulan po, I rather suggest na magdala lang po kayo ng luto na para di kayo mahirapan magluto at basa po ang mga kahoy doon pag tag-ulan. At baka kayo'y uuwing luhaan at walang laman ang tiyan. At sa mga nanood pong mga adventurer dyan, hiking enthusiast, explorer, nature lover at bonding sa barkada ang hanap na tulad ko, the Igpasungaw Falls is for you. Dito lamang yan sa Barangay Poblacion, Sebaste Antique. And by the way, ako nga po pala ulit, si Godwin Kurt, ang inyong local tour guide dito sa Antique. God bless to all of you. Stay safe. Yaman.